Hello, mga Surigaonon! Hello everyone! For today's video, about natin sa magandang tanawin dito sa tabing dagat ng Boulevard Pantalan Dos, kung saan yung mga pambot nakahilera papunta na iba-ibang isla. Yes, mga guys, mabuti nga hindi masyadong maalon.
Inday, uno man ini, dili ko makasabot sa gibati ko. Oh, Surigao, ay kaanyag mo. Oh, Surigao, ang Diyos nagalantaw. Miduyog ang kangitngit kung waya ka.
Hi guys! It's me, Marimix TV. Ayan guys, nagmuni-muni muna ako dahil nga hapon na din guys, sunset na to, hapon na. Ano, nagkuha lang ako video dito kasi bagong bago kasi itong pininturahan yung nakalagay dito na Surigao. I love Surigao, kaya ang ganda ng kulay niya ngayon. Green, white green. Din tingnan niyo yung paligid guys, pwede kayo dito magtambay. Ano ngayon nga oras o hapon na kasi maganda yung hangin, malamig. Pag ano kasi umaga, maganda din yung umaga kasi malamig pa. Oo, pag tanghali, nako, ang init-init na. Wala kasing ibang kasilungan. Ayun guys, daming tao dito dahil paggabi kasi mayroon ditong ano, parang mayroon ditong night cafe o mayroon ditong pang-display. Pwede ka dito magbili habang naglalakad. Mayroon ka ditong makikita pwedeng mabili mo. O kasi mayroon ditong nagbebenta ng mga pagkain kahit ano. Pwede, mayroon ding ukay-ukay. Yes guys. O, tapos, huy, sunset na pala guys. Ayan oh. O, paano ang ganda ng view guys. Oh, I love